You don't okra man ang
Parcel, open parcel. So man dagay sulod ani. Kalimot ra ba ko kung sa sulod ani.
Oh.
Dabre.
Ano?
ah.
Apa na sa parcel bilin?
Oh.
Parcel.
Napay lain?
Bilin sir.
Hala, unsa hala man ko na ha? Anay, unsa man ni ako apod ni?
two nineteen.
nineteen.
Ah, Maricel, Arpida, Nagudok.
Oh.
Ah, na isa, na to mga gaya na sir. Apa na isa?
Unsa man ni? Ah, lambo man na gud.
Sa dagay ni. Be ko na bayre sa to pa.
two nineteen?
Hmm.
Ay, lambo.
Balik na yun.
Ay, kuan di ay.
Sala makain ko.
<laughs> Agkato di ay ning tib ah, sa kuan ba sa tsaa ba?
Ah.
No, ang kato di ay ning sulanan og kuan magtimpla ta og tsaa.
Butang na ito.
Nya akong plano ani.
Ah.
Thank you, sir. Sus, gabi na gyud.
Oh, balik yung sakit.
<laughs> No, para di ay sa tea. Oh, magtimpla ta og kuan ba tsaa ani diri isulod ani. Ingon pos dayday napkin.
Sige na, dyan ka.
Hello! Wa ko kabalo sa iyang gi-order.
Ah, yan ang tumawag ko yo. Koy.
Ah!
Wa ni naman ito basta.
Tsaa di ay sara tsaa.
Nalimot na pan-apan.
Wala na ito kayo.
Para ni tsaa one hundred pieces ni.
Ah, wala rin.
Hmm?
Hello, mga gabi. Ay.
Mga kainday.
Hello, mga kainday.
<laughs>
Naara among delivery pansel.
Pansil.
Ay, God.
Parcel.
Parcel.
Pansil. Hala di apa.
<laughs>
Tulo ka buok kamong parcel. Sus.
Oh, pansel atong abrihon.
Wa na tay pangpalitan ni ginamos.
Ginamo.
Gi-order as parcel. Ayaw guday. Ayaw good pasagad.
Ay.
Sana man pud ni.
Parcel.
Ha, sala na ba ito ning ordera ni? Anak ko kanumdum ani. Lah, what is this? Ah, di ara pang. Hala. Murag insakto gid
Para sa
Ah.
ni. Sa kuan ni guys.
sa washing.
Sa washing na mo.
Washing.
Kuan kaning
Aha, ma. Sa washing, ah.
sagutan ni ngalan na ni. Ah. <laughs>
Power booster.
Kuan kaning sagod ni uy.
Power booster.
Filter. Filter sa washing. I-try ko na pang kaigo ba pang
Ya, pinapat mo sa
two hundred kapin.
Kani atong atong abrehon parcel ni D I.
Oh, ana ni siya pang. Babaw ni. Mm.
Parcel.
Oh, tibag. Sa tibag, sa tsaa. Ayaw, bira ha, ha?
Nang bag-o na mo oh.
Maguba. Og kani, I think,
Unsa ni ron atong lilion?
dress. Dress ni, dress.
Dress. Ah, dress.
Oh, dress lagi.
Oh, dako.
Dress.
De. Tura oh.
Wala, daghan na kayong parcel na akong na-order gyud sa TikTok. Ag usa kay dili magamit, kay dili igo. Si Parit iyang bakos, hala, napalong lagi na pangkoy. Si Parit iyang bakos.
Si Paret.
Agi, isa.
Hala. Da, da.
Igo, dili. Igo, dili.
Di. Igo, igo, igo.
Sa?
Ah.
Ah, igo. Sakto guro. Kuno?
Hello mga inday. Naramong order. Tulo to. Usa, duha. Aha naman to sa atora. Okay. Kani siya, wa ko kabalo unsa ni pangalan. Limot na ko. Kani ang bakos pareha ni ato. Okay. Hello mga ka. Maglantaw ta ere kay wa pa ko kabalo unsaon eh. Kay ato ko na ning tryon para makabalo tag madako na ta kung mag video.
Igo gyud.
Oh, akin. Ipa-video naman ah. Oh, ato ipakita ni. Sama ni ayon. Oh, syada naman eh. Syada oh. Ano, nipis naman, nipis. Ano, di man naman baga oh, ano. Ano, magtagalog ta. Oy, di man ko kabalo mo Tagalog ane. <laughs> Wa kasinsa ni.
Igo kayo na ako pang ning Sakura.
Hello, my
Tagniwang lagi kakayo.
Ang niwang.
Eh, di.
Niwang di ko.
Daw.
Wang.
Chichisto. Video. Mani among regalo. Regalo namin pencil.
Ano ito? Ano yan sa
Hello, madlang people. Igo kayo. Hmm.
Kato, katong basura ibutang diri.
Kaya bakos.
Iba ko.
Baksan.
Basta.
Pwede ra man gud na yana nimo diri oh sa
Yes.
Dire.
Money iyam ko an order. Yung order. Tunda ko.
Baliktad gining papang ingon siya nga niwang ko nanamdok di ay. Nanamdok.
Kay.
Magsayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya.
Jesus. Ito sa langit.
Maglukso, lukso, lukso ta, kay naluwas na ta.
Ah, balita sa balita.
Magdagan, dagan, dagan ta. Musinggit og hallelujah. Kay ikaw ako sa gingharian maghiusa. Maglagan, lagan ta.
Hawa dya kay hugaw kay nag-short.
<laughs>